Hello! So, sa napapanood po nitong video na to, so gumawa ako ng video na to kasi gusto ko lang na, syempre, uh, magpasalamat sa tao na uh, tumulong talaga sa akin sa online system na to. Before that, magpapakilala na ako sa iyo. I'm Jerwin Hoff Peralta, dating O F W for five years. Uh, ang, ang kumbaga, nagtatrabaho po ako sa pagbabarko, seaman po ako for five years. I was earning mga eighty thousand pesos per month sa pagbabarko. Pero um, with this online system na tinuro sa akin ni Marlon De Vera, shout out sa iyo, Mentor Boy. Thank you so much palag talaga sa iyo from the bottom of my heart. Uh, thank you, thank you kasi natulungan, isa ko sa mga tao na natutulungan mo na magbago ang buhay, kumita na malaki at hindi ko na kailangan mag-abroad para uh, kumita ng pera. So, thank you so much, Mentor Boy, sa online system mo. Alam ko, marami ka pang matutulungan na uh, tao dito. Okay, so sa mapapanood nito, uh, message mo si Mentor Boy, magtiwala ka sa kanya kasi alam ko, kung natulungan niya ako, isa ka din sa matutulungan niya. Alright, so God bless and more blessings to come. Thank you so much, Mentor Boy, sa online system mo.